May daanan dito.
Sa isang iglap, abo na lamang ang natira sa dating apat na palapag na bahay na ito sa MRR Queen of Peace, Baguio City. Lingid sa kaalaman ng nakararami, hindi lamang kagamitan ang natupok kundi maging ang 9 na dekadang mga alaala ng bahay. Pagputok ng araw kaninang umaga, si Gibson patuloy pa ring umaasa na may natira kahit kaunting gamit na maaari pang pakinabangan. Katuwang ang POSD at PNP Baguio, ang mga residenteng nasunugan gaya ni Gibson, nagtulong-tulong sa paglilinis ng mga natupok na ari-arian.
O yung mga kwan lang, yung mga susi kung meron, tapos yung mga ano yun, gold-plated daw na mga ring. Tapos yung mga ibang gamit ng mga bata na gold naman, sinasabi nila. Hindi ko alam. Yung mga borders. Yun lang yung nire-retrieve namin. Kung sakasakaling meron, makita po.
Kahit yung requirements lang po, ganun. Kasi importante po sa amin. Pero ang most important naman po is yung sarili po namin. Nakaalis po kami before po lumala yung apoy.
Very, very little. Yung ating pinakaunang bahay dito, talagang kitang-kita nyo naman na abo siya. So, I think they were looking for some important jewelry siguro, yung may-ari dyan. Tapos dito sa second house, some coins because it's a bucket of coins na tindahan po kasi ito, no? Pero dun sa kanilang second floor na semento naman kasi siya, marami silang nakuhang mga metal beddings, double decks, in fact pati mga mattresses. So yun po ay hinold din namin kanina at dinala namin sa kanilang bahay sa may Pinsao. So yun lang po. Dito naman sa kabilang, itong third area, ay talagang sunog na sunog po siya. So there's nothing to salvage really.
Ang mga yerong naiwan, ibebenta nila sa junk shop.
Pinabenta na para kung meron man, pangbangon. <laughs> Tapno supay nga tulong.
Patuloy pa rin naman ang paghingi ng tulong ng mga nasunugang pamilya para kahit papaano ay makapagsimula ng bumangon mula sa trahedyang dulot ng 2 oras na sunog noong Sabado, April 13. Samantala, wala pa ring inilalabas na resulta ng imbestigasyon sa sunog ang mga otoridad. Paalala nila, lalo pa't mainit ang panahon, panatilihin ang pagiging alerto at siguraduhin tanggalin sa saksakan ang mga appliances kapag hindi na ito ginagamit. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.